Para makaiwas sa pag-otang at sangla ng gamit pag magbakasyon tayo sa Pinas mga tropa, ito ang ginawa ko pagdating sa atin, dumiretso ako agad sa Baclaran. Nasa Baclaran ang napakamura na klase-klaseng paninda, mga wholesale pa. Namili ako agad ng mga sapatos at mga bag para itinda, habang nasa bakasyon ako. 100 pair ng sapatos at puro Class A lang, ganun din ang mga bag branded. Ang brand ng mga sapatos na binili ko Skechers, Nike at Adidas, ang bag naman 85 na piraso, body bag at belt bag. Ang bili ko sa sapatos bawat pair sa wholesale ang presyo 600 plus lang, ang pinakamahal ang Skechers na brand, ang Adidas at Nike naman mas mababa ang presyo ng kaunti. Ang presyo naman sa bag, ang pinakamahal 500 pesos lang, kaya hindi kalakihan ang puhunan, tapos pag ang bili ng sapatos, 600 pesos, mabinta sa amin 1,200 pesos, ang bag naman pag ang bili 500 pesos, mabinta sa amin 1,000 pesos, ang dali lang may binta dahil ang presyo ko mas mura kung ikumpara sa mall, supermarket, shoe store, lalo na sa nagtitinda ng sapatos ng palengke. Ang pagdala naman sa mga nabili kong sapatos at bag pa Visayas, Negros Oriental, Dumaguete, napakadali lang, sakay lang sa Ceres Liner bus doon kulang dinala sa terminal nila sa Cubao, hindi rin kalakihan ang bayad nila, 6,000 pesos lang ang binayad ko, diretso na sa amin, kunin na lang sa terminal nila, pero mga tropa para lang to sa katulad ko nagipit pag magbakasyon. Dahil hindi naman kalakihan ang sweldo ko dito sa abroad. Kaya pag magbakasyon ako higpit sinturon talaga sa paggastos, mahirap na, baka hindi pa tapos ang bakasyon wala ng pera, paano kasi pag sweldo padala agad, magtira lang ng pang-budget, kaya ang resulta pag magbakasyon ang madalang pera ang sweldo lang na isang bulan at vacation fee na 1 month, madalas mangyari sa akin kahit tapos na ang kontrata hindi pa magbakasyon. Dahil sa mga sapatos at bag na benibenta ko, hindi ako nagkaotang, kumapit ang dala ko na pera, kahit papaano malaking tulong, pagbalik ko may pera pang kaonti iniwan ko sa kanila, at yun palang bayad ko sa Ceres Bus Liner na 6,000 pesos pagkwentahin natin, papatong lang ang pagbili ng sapatos ko ng 60 pesos bawat pair dahil 100 pair yun. Ang mga bag naman nagiging libre sa pamasahe sa bus dahil doon na lahat sa sapatos natin linagay ang bayad, malaki pa rin ang kita. Kahit tatawad pa ang customer ng 200 pesos or 300 pesos. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana nagustuhan ninyo. Sana suportahan nyo ang munting channel ko, ang Dentoy TV sa pamaraan ng pagkalimbang ng notification bell at subscribe button. Next ko na namang upload ng video. Mabuhay at bye bye.